Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So for today's video guys, sabayan nyo kami kasi bibili kami ng mga murang ulam dito, yung parang pork bones. Basta mga mura lang siya kasi factory work, uh, factory siya. Ito po yun, yung Reg- Regita ata ito na factory. Tapos may tindahan sila doon, ang mura na ng bilihin. Tapos okay naman po, nakabili kami ng pork bones. Tapos may mga laman-laman pa siya. Masarap siya isabaw at saka yung beef. Eh, hindi pa namin naluto sa ngayon, so wala pa akong masabi sa inyo, pero okay dito ha. Mura lang po ng mga bilihin nila. So uh, makikita nyo to, yung sakyan nyo papunta doon na bus is two one seven. Tapos uh, bababa kayo ng Strugi, Strugi Station. Doon kayo bababa, tapos papasok kayo doon sa may kuan hilera. Basta papasok yun siya. Kayo papasok sa Jet Jet Jetiaka Bugadi na area po. Ayan po, nakikita nyo sa video yung kuan niya, yung spelling, kasi hindi mahirap po siya ikuan yung mga lingwahe din dito. Sundan nyo lang yung Jetiak Borgad Bogdani. So yan, papasok yan doon, makikita nyo doon yung factory, tapos may tindahan po yan sila. So ang dami nilang tinda din. So yung pinunta talaga namin dito is yung mga pork bones at saka beef bones. Kasi nga ho, nakita lang din namin sa online. So nag, yung sa reels lang di, sa reels lang din yun. Tapos dito kayo sasakay sa bus station na to pabalik. Yung Strugi three, Strugi three, yan na yung pabalik. So ito yun yun siya. Doon sa unahan din yung babaan ng papunta dito. So ayan na po. So dito banda po makikita nyo yan kasi sundan nyo lang yung kuan pag magmap kayo papunta doon. Gawi, uh, gamitin nyo yung cellphone nyo. So mura lang yung mga bilihin doon. Pagkatapos niyan, kinahapunan, pumunta din kami ng Lidl. Kasi nga ho, mag-Shanghai kami tapos wala kaming pangbalot. So may pangbalot pala dito, yung parang pang tinapay siya pero pwede rin siyang pang Shanghai. So ito po yun siya, yung pangbalot ng Shanghai. Hiwain nyo lang sa kung anong gusto nyong laki kasi malaki yan siya, pang tinapay yan siya pero pwede yan siya sa Shanghai rolls. So yan din yung ginamit ko. Iwan ko kung may napicturan ba ako na nagawa ko. So i-check natin kung may mga picture akong nagawa sa Shanghai. Pero legit siya kasi yan yung ginamit ko.
Pangalawang beses na po kasi nga eh, na nalaman ko lang din to sa friend ko na Pilipina na yan, ito, ito daw yung ginagamit nila. So ayan, naghingi ako ng picture tapos bumili ako kasi gagawa kami ng Shanghai. Tapos meron din sila dito yung parang sardinas sa Pilipinas. Ayan po, iba yung pangalan. Pero yung tomato sauce po yung uh, nakalagay dapat yung bilhin nyo. Yung blue yung nabili namin pero plain lang siya, pero same lang siya sa Pilipinas din. Pero mas masarap din daw yung may tomato sauce, para talaga siyang sardinas sa Pilipinas. So sa Lidl din ito makikita. So nakita din nakita ko rin lang yung video kasi may isang Pilipina na nagpost ng video niya nag, na nakaasawa ng local. So ito yung nabili niya, kaya kuan kami yung parang curious lang, tapos kaya gusto naming matry. Tapos ayun, umulan na ng snow pala dito sa bansang Croatia. Super lamig na dito. So ito yung kakwarto ko ngayon, si Romeo. Pero pinalitan ko na yung pangalan niya. So andito lang banda yung accommodation namin, sa tabi lang po ng Sheraton Hotel. So ayan po, umu- nag-ulan-ulan dito. Tapos ayan, uh, umalis kami kahit uh, nag-snow, parang mga bata lang, no. So ma- ayan po yung snow, nakikita nyo ba sa video? So ang ganda pa rin, ang ganda niya, promise, pag first time mo pa lang. Pero pag araw-araw na po na snow, ha, para sa akin hindi na po siya masaya, yung parang kasi ang dami mong susuotin kahit bibili ka lang sa tindahan ng itlog, dapat <laughs> grabe talaga yung suotin mo kasi lalamigin ka. Ha, okay naman din sa accommodation namin kasi sa ngayon kahit malamig sa labas, may heater naman din yung, uh, yung kwarto namin. So the, bali dalawa lang kami pala sa kwarto. Ayan po si Juliet na yung pangalan niya, pero pinapalitan nila ngayon na Diwata. So ayan po yung update. So pang uh, seventeen days ko nang tingga ngayon sa bansang Croatia kasi nga ho gawa ng uh, kinakancel po yung luma kong working permit. So inabsorb na pala ako. So inabsorb ako ng company or na pinagtrabahuhan kong hotel. Okay na rin para sa akin kasi uh, aalis na sana ako sa agency namin. Nagpaplano na akong mag-resign kasi more than a year na ako dito. So sabi ko maghanap na ako ng bagong trabaho sa chef ko.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng mga
Arlene. Arlene.
Ano guys, paano yan?
Uwi na ba kayo?
Uy, ano na?
Uy, di pa man daw uwi. Magpicture pa daw.
Picture pa?
Wala man ko naka-video.
Ako po na.
<laughs> Joker ka.
Dahil tayo.
Ano ko? Ito nag-
Kabayan, bili na po kayo dito sa Basket Market. Meron po silang Star Margarine at Munggo, tsaka <laughs> Silver Swan Soy Sauce. Meron silang rice cooker at mga ibang Asian.
Ah, address y- yung address.
Ah, hindi ko masabi.
Yu- Ilica fifty-five.
<laughs> Ilica, Ilica fifty-five
Zagreb.
sa Zagreb.
So yung nakita nyo palang video, yung nasa simbahan, yun po yung sa Saint Blaise dito, yung pangatlong mass ng Pilipino ay Tagalog ah, mass po dito sa bansang Croatia. So pumunta kami. Tapos ito, nadaanan namin yung Filipino or Asian store dito na bago sa Ilica fifty-five, yung market basket. Ayan po yung mga paninda nila. May Star Margarine sila, mga Nido. Basta iba, uh, marami pong klase-klase pero hindi pa po siya kumpleto.
Uh, ayan po, okay naman po dito siya. Tapos ayan, nagbili kami ng toyo ng friend ko. Tapos na-miss ko kasi yung uh, Star Margarine. Tapos yun, binili ko na. Tapos may mga kuan din sila, condense dito, mga Nestle cream, basta iba-iba ang dami. Bisitahin nyo, may rice cooker po din sila, mahal, mahal lang. Tapos mga juices at marami pa pong iba. So pwede nyong puntahan sa Market Basket, yung pangalan niya Ilica fifty-five. So ayan po yung mga update ko ngayon sa bansang Croatia. So uh, tengga pa rin ako sa ngayon, pero okay lang, at least naka part-time ako ng apat na araw. Uh, okay na yun. Uh, mag- mag-survive na yun hanggang dulo. So ayan po. Uh, mag-share pa ako ng mga video sa inyo soon. So abangan ko ano pang mangyayari dito sa aking uh, bagong journey sa bago kong company. Ay luma na palang company. More than a year na po ako sa company, pero under agency kasi ako uh, dati, kaya uh, okay na ngayon kasi inabsorb na nila ako. So mag-share pa ako ng mga pinagdaanan ko dito or pagdadaanan pa sa bansang Croatia. So abangan nyo lang yung mga video or mga drama ko na gagawin or tatahakin dito sa bansang Croatia. So ingat po tayo hanggang sa muli na po. Abangan nyo yung mga video na darating, kung ano lang yung mga drama-drama ko dito or mga ginagawa, nagbibideo lang ako para hindi ako ma-bored. Chill-chill lang muna sa ngayon kasi nag-antay pa ako ng bagong working permit kasi kinancel nga yung luma kong working permit. So absorb yung tawag dito. Ingat ang lahat. God bless you everyone.